Good morning mga ma'am sir. Nandito po tayo sa ating mga alagang manok. Andito po yung mga basilan. Galing po yan sa kulungan na mataas. Binaba dito sa lupa para mag-ready na sila para pakawalan. Ngayon po ay pakainin natin ng mga buong mais itong mga ating alagang basilan. Ito po ay organic po ang kanilang pagkain para sila po ay malayo sa, baga walang chemicals yung kanilang kakainin. Ito, mga buong mais yun para sila ay maging malusog, organic. Ayan, mga ma'am sir, yung basilan. Ayan, apat sila. Ay, dalawang babae at saka dalawang tandang. Mga ilang araw po ay papakawalan na ito dyan sa alis sa kulungan, palalabasin para sila ay makapagtuka-tuka ng mga pagkain na sagana sa protina. Yan po mga ma'am sir, yung basilan na ating alaga. Itong mga basilan po ma'am sir ay 4 na buwan na ito. Na ano sila, 4 na buwan na, kaya ready na po sila sa pakawalan. Sila po ay yung mga malalaking klase. Galing po yan sa Mindanao mga ma'am sir, yan oh. Gusto-gusto po nila yung mais. Sanay na sila sa pagkaing mais mga ma'am sir. Hindi po kami nagpapakain ng yung commercial at ano po, masyado maraming chemicals. Yan, organic po yan sila. Sanay na sila dyan sa pagkain mais. Yan, mura pa po mga ma'am sir yan. Ayan, ang ating mga basilan. Ayan mga ma'am sir, salamat po sa inyong panonood. Shout out po sa ating mga viewers dyan, silent viewers. Yan, thumbs up po and like and share po ng ating video.